Ayan mga boss, ito ay C D I ng T M X Supremo. So, ko-convert natin ito sa C T one two five. Kapag ka ito ang ginamit mga boss, uh, mas malakas yung kuryente kasi D C na ito or battery operated. Uh, C T one two five old ito mga boss, bigla itong tumirik. Tapos, uh, lalagyan natin ng D C C D I ng pang Supremo. Uh, replacement lang ito ng Supremo mga boss, uh, pero mag-, maganda ang batak nito. Napakalakas pati ng kuryente. Uh, kapag tinesting natin, halimbawa, uh, itest natin yung haba ng kuryente niya. Kahit ilayo mo yung high tension wire mga boss, ang haba. Napakalakas ng kuryente niya mga boss. So, tingnan nyo. Ayun, nakita nyo naman kung gaano kahaba yung kuryente. Kaya hindi na siya mahirap paandarin kahit wala tong, uh, malakas na battery. Mabilis tong paandarin. So ito mga boss, uh, kung paano natin ginawa. Uh, hindi na natin pinutol yung sakit. At bibili lang tayo ng sakit mga boss na para doon. Yung eksaktuhan lang. Para kung gusto nyo namang ibalik sa original or doon sa stock na C D I niya, pwede rin. Pero dito kalimitan, basta C T, sa C T one two five ginagamit natin Supremo, and then, uh, C B one two five pwede rin mga boss. Uh, kaya lang mas matining itong sa Supremo kapag ka nakakuha kayo ng mas magandang brand. So dito susungkitin lang natin yung, yung mga pin. Tetesting muna natin mga boss. Tapos dudugsong na natin. Uh, basta meron naman yan yung kulay, basta pal-, pulsar niyan mga boss. Pulsar ignition, tapos yung live. Ihahanap lang natin yan. Basta yung color coding naman ng sa C T one two five, yung positive niya ay brown, tapos yung ignition niya ay black, tapos yung ground niya ay black and yellow, tapos yung pulsar niya ay white and red tracer. So ganun lang yung pag-convert niyan mga boss, napakadali lang. Tapos yung sa Supremo naman mga boss, ayan, tulad nito yung kulay blue, pulsar yan mga boss. Ilalagay natin yan sa kulay white, red. Ayan, yung kulay blue na yan. Tapos yung yellow, yung kasunod na yellow mga boss, yung katabi, yan ay ignition. Ilalagay natin yan sa kulay black.
Tapos yung kulay pink na yan, yan ay ground. Ilalagay natin yan doon sa kulay black and yellow. Tapos yung green naman, yan ay positive. Ilalagay natin yan doon sa brown. So ganun lang. Ganun lang yung pagdudugsong niyan mga boss. Tapos okay na yan. Nilagyan na lang natin ng ka, ng female na, ah, ng male na socket para isasaksak na lang natin. Hindi natin sisirain yung dating, uh, harness para hindi, hindi masira mga boss. So ganyan lang. Tapos i-tape na lang natin yan. Okay na yun. So naikabit na natin yung pulser at ignition. Yung kulay pink, ground, hanapin naman natin kulay black and yellow doon sa harness. So yan, ground yan mga boss. So idudugso natin doon sa tapat na kulay black and yellow. Yun ay ground nung sa Bajaj mga boss. So ayan, pantatlong wire na lang ang naikabit natin, isa na lang mga boss. At yung pinakahuling wire, uh, yung, yung positive, yan ay idudugsong naman natin ay dun sa kulay brown. So yun, ganun lang mga boss. Uh, pulser, ignition, ground, and saka yung positive. Napakabilis lang niyang i-convert. At uh, doon sa mga, mga may C T one two five dyan na unang modelo or doon sa old version ng C T one two five, ganyan lang kabilis. At uh, parang na, uh, modelo na rin kayo ng C T one two five kasi yung sa C T one two five at C T one fifty ngayon, ganyan na rin yung itsura ng C D I. So, uh, four wire na rin lang. Kaya yun, ganyan lang yung ginagawa natin sa ngayon. Mas mabilis, mas mura, at uh, mas mabilis paanda rin. Mas malakas yung batak. Basta may mga nauna na tayong conversion ng ganito pang C B one two five, pang Supremo na ikinabit natin dito kay C T one two five.
Natin ang kuryente. Ano yung ano kalayo? Ayos, lakas.
Yun, smooth itong tumakbo mga boss kapag uh, tinesting na. Yan, mahina ang battery nito pero ang bilis niyang paandarin.
Yan, kasi sa ganito mga boss, replacement lang ito pero ang gandang tumakbo. Kapag ka bumili kayo ng replacement ng C T one two five, uh, hindi gaanong smooth yung andar niya. Kaya ang pinipili ko na lang ay mga replacement na pang Supremo at pang C B.